Bida naman ang fur babies sa ginanap o ginaganap ngayong Pet Summit sa Pasay. Para sa update, magbabalita live si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, kumusta ang sitwasyon dyan sa Pet Summit?
Cheryl, nagtitipon-tipon ng mga fur parents dito sa S M X Convention Center sa Pasay City para sa isang International Pet Summit. Mga cute na fur babies ang sasalubong sa iyo pagpasok mo pa lang sa entrance ng Pet Summit at Pet Products Exhibition dito sa S M X Convention Center. Ngayon lang ikalawang araw ng Pet Summit kaya mas malaking prizes at opportunities para sa mga fur babies ang naghihintay. Bukod sa mga pa-freebies na makukuha sa bawat booth ng pet products, may mga libreng consultation for your pets at raffle na pwede kang manalo ng overnight stay kasama na ang buffet sa isang five-star hotel. Pwede ka rin mag-uwi ng smart tablet, dog or cat foods at marami pang mga pet products. Layo ng pagtitipon na ito na makapagbigay ng wastong edukasyon sa pag-aalaga sa mga fur babies at maging responsible pet owners. Pilipinas na raw kasi ang nangunguna sa buong Asia sa may pinakamaraming nag-aalaga ng pets at mas lalo pa raw tumataas ang pet ownership sa buong bansa. Present naman sa summit ang mga kumpanyang ibinibida ang kanilang produkto. Kahapon, nagkaroon ng masayang talakayan kasama ang mga pet advocates at kilalang fur parents para mag-share ng tips sa pag-aalaga. Ngayong araw, magkakaroon ng fashion show para sa higit limampung fur babies at bibida sa pagrampa sa center stage. Inaasahan sa mga oras na ito, Cheryl, na dadami pa ang mga fur parents na dadalo dito sa International Pet Summit sa S M X Convention Center. At, uh, libre lang po ang entrance dito at inaasahan po na hanggang alas sais ng gabi tatagal itong event. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.